Welcome to Stellar Network. Ako si Angelo, ang inyong bagong host. Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Dongpat nangunguna sa pagkaligtas, Dylan sunod na mae-evict sa Y Gen labing isa. Sa kasalukuyang linggo ng nominasyon sa Pinoy Big Brother, Y Gen labing isa, lumalabas na nangunguna si Dongpat sa mga boto para sa pagkaligtas. Ang kanyang karisma at pakikisama sa ibang housemates ay nagbunga ng malaking suporta mula sa mga manonood na nagpatunay na malakas ang kanyang base ng mga tagahanga. Samantala, tila si Dylan ang may pinakamalaking tsansa na sumunod na ma-evict. Sa kabila ng kanyang pagsisikap na makibagay at makipagkaibigan sa loob ng bahay ni Kuya, mukhang hindi sapat ang mga boto na kanyang natatanggap mula sa publiko. Ang kanyang mga karanasan at hamon na hinarap sa loob ng bahay ay nagbigay din ng iba't ibang reaksyon mula sa mga kapwa housemates at taga-subaybay. Sa mga nakaraang linggo, nakita ng mga manonood ang iba't ibang mukha ng pakikibaka at pagkakaibigan sa pagitan ng mga housemates. Ang mga task at mga hamon na ibinigay ni Kuya ay nagpatibay sa kanilang relasyon at nagpakita ng kanilang tunay na karakter. Si Dongpat, sa kabila ng mga pagsubok, ay patuloy na nagpapakita ng positibong disposisyon at pagiging matulungin sa mga kasama, dahilan kung bakit siya ay patuloy na sinusuportahan. Sa kabilang banda, si Dylan ay naging isang kontrobersyal na figure sa loob ng bahay. Ang kanyang mga aksyon at desisyon ay madalas na pinag-uusapan ng kanyang mga kasama, na minsan ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan. Bagaman siya ay may mga tagahanga, mukhang hindi ito sapat upang maiwasan ang nalalapit na eviction. Habang papalapit ang eviction night, patuloy na bumoboto ang publiko upang iligtas ang kanilang paboritong housemate. Ang mga pangyayaring ito ay nagbibigay ng mas matinding tensyon at emosyon sa loob ng bahay, na siguradong abangan ng maraming manonood. Ang E Gen labing isa ay patuloy na nagbibigay ng mga kapanapanabik na eksena at nakakakilig na kwento. Patuloy na tutukan ang bawat episode upang masaksihan kung sino ang magpapatuloy sa kanilang journey sa loob ng bahay ni Kuya at kung sino ang susunod na lalabas. Ang drama, pakikisama, at pagsubok na kanilang hinarap ay tunay na nagpakita ng kanilang mga tunay na kulay, na siyang dahilan kung bakit ang E U ay nananatiling isa sa mga pinakapinapanood na programa sa telebisyon. Dongpat nangunguna sa pagkaligtas, Dylan sunod na mae-evict sa Y Gen labing isa.
Sa kasalukuyang linggo ng nominasyon sa Pinoy Big Brother, Y, Gen labing isa, lumalabas na nangunguna si Dongpat sa mga boto para sa pagkaligtas. Ang kanyang karisma at pakikisama sa ibang housemates ay nagbunga ng malaking suporta mula sa mga manonood na nagpatunay na malakas ang kanyang base ng mga tagahanga. Samantala, tila si Dylan ang may pinakamalaking tsansa na sumunod na ma-evict. Sa kabila ng kanyang pagsisikap na makibagay at makipagkaibigan sa loob ng bahay ni Kuya, mukhang hindi sapat ang mga boto na kanyang natatanggap mula sa publiko. Ang kanyang mga karanasan at hamon na hinarap sa loob ng bahay ay nagbigay din ng iba't ibang reaksyon mula sa mga kapwa housemates at taga-subaybay. Sa mga nakaraang linggo, nakita ng mga manonood ang iba't ibang mukha ng pakikibaka at pagkakaibigan sa pagitan ng mga housemates. Ang mga task at mga hamon na ibinigay ni Kuya ay nagpatibay sa kanilang relasyon at nagpakita ng kanilang tunay na karakter. Si Dongpat, sa kabila ng mga pagsubok, ay patuloy na nagpapakita ng positibong disposisyon at pagiging matulungin sa mga kasama, dahilan kung bakit siya ay patuloy na sinusuportahan. Sa kabilang banda, si Dylan ay naging isang kontrobersyal na figure sa loob ng bahay. Ang kanyang mga aksyon at desisyon ay madalas na pinag-uusapan ng kanyang mga kasama, na minsan ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan. Bagaman siya ay may mga tagahanga, mukhang hindi ito sapat upang maiwasan ang nalalapit na eviction. Habang papalapit ang eviction night, patuloy na bumoboto ang publiko upang iligtas ang kanilang paboritong housemate. Ang mga pangyayaring ito ay nagbibigay ng mas matinding tensyon at emosyon sa loob ng bahay na siguradong abangan ng maraming manonood. Ang E Gen labing isa ay patuloy na nagbibigay ng mga kapanapanabik na eksena at nakakakilig na kwento. Patuloy na tutukan ang bawat episode upang masaksihan kung sino ang magpapatuloy sa kanilang journey sa loob ng bahay ni Kuya at kung sino ang susunod na lalabas. Ang drama, pakikisama, at pagsubok na kanilang hinarap ay tunay na nagpakita ng kanilang mga tunay na kulay na siyang dahilan kung bakit ang E U ay nananatiling isa sa mga pinakapinapanood na programa sa telebisyon.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.